Ang maligo pagkatapos kumain ang isa sa pinakalumang payo ng mga matatanda at nananatili sa ating mga isipan. Halos lahat ay narinig na na hindi dapat maligo agad pagkatapos nilang kumain dahil maaari itong magdulot ng pananakit ng tiyan. Maaaring walang koneksyon ang gawaing ito sa digestion, ngunit may ilang bagay talaga na dapat mong iwasan pagkatapos mong kumain upang maiwasan ang indigestion, discomfort, at absorption of nutrients. Ang Go Organic ay gumawa ng listahan sa mga hindi dapat gawin pagkatapos kumain. Number one, magsipilyo. Maaaring nagtataka ka sa aking unang nabanggit, ngunit may scientific basis ito ayon sa WebMD. Ang pagkain ng mga pagkain mataas sa carbohydrates at sugar tulad ng soda, tinapay, cookies at iba pa ay nagiging sanhi ng pagbuo ng ilang bakterya sa iyong bibig ayon sa Mayo Clinic. Ang ganitong uri ng bakterya ay umaatake sa enamel ng ngipin, kaya ang pagsipilyo kaagad pagkatapos kumain ng mga ganitong uri ng pagkain ay makakatulong upang maiwasan ang pagbuo ng bakteryang ito. Ngunit iwasan ang pagsisipilyo pagkatapos agad kumain ng acidic food tulad ng alak at citrus fruits dahil maaaring masira nito ang iyong enamel. Kung mapapansin mo, makakaramdam ka ng pangingilo habang nagsisipilyo dahil nasa mahinang estado pa ang iyong enamel pagkatapos mong kumain ng acidic food. Dahil dito, magsipilyo ng iyong ngipin after thirty minutes o uminom ng isang basong tubig upang makatulong na hugasan ang mga acid mula sa iyong bibig. Number two, matulog. Ang pagtulog kaagad pagkatapos kumain ay maaaring mas mapanganib kaysa sa iyong iniisip. Ito ay isang ugali na ng mga Pilipino na humahantong sa pagtaas ng insulin level na pinagmumula ng diabetes, sobrang pagtaba, paghihilik at heartburn. Nangyayari din ito upang madagdagan ang panganib na mamatay sa stroke. Ayon sa mga eksperto ng Mayo Clinic, dapat kang maghintay ng hindi bababa sa dalawang oras pagkatapos kumain bago humiga. Kapag kumakain tayo, ang pagkain ay natitipon sa ating tiyan tulad ng isang panandaliang imbakan. At kung tayo ay nakahiga, wala na tayong gravity na gumagana pabor sa atin upang matulungan ang nasabing pagkain at acid sa tiyan na patuloy na bumaba. Sa halip, mas madali para sa pagkain at acid na dumaloy pabalik sa iyong esophagus at dun ka nagkakaroon ng heartburn. Ang ilang mga pagkain ay mas malala kaysa sa iba. Ang mga pagkain mataas ang taba, alcohol at pritong pagkain ay mas malamang na mauwi sa heartburn.
Ang pagkain ng marami na mataas sa taba, gayon din ang alcohol, ay maaari ding maging mas mahirap makatulog at makakuha ng mahimbing na pagtulog sa gabi ayon sa Mayo Clinic. Number three. Maligo. Ang pagligo pagkatapos kumain ay maaaring makagambala sa proseso ng panunaw. Ang panunaw ay nangangailangan ng maraming enerhiya at isang mahusay na dami ng daloy ng dugo patungo sa iyong tiyan. Kapag naligo ka agad pagkatapos kumain, nagdudulot ito ng bahagyang pagbaba sa temperatura ng iyong katawan. Maipapayo na maghintay ng hindi bababa sa thirty hanggang forty-five minutes pagkatapos ng anumang pagkain bago maligo. Kung maaari, maligo na bago kumain. Number four. Paninigarilyo. Ayon sa doctor dot n d t v dot com, ang isang sigarilyo pagkatapos ng pagkain ay lubhang mapanganib at ito ay nakakasira sa buong katawan. Ang pagsisigarilyo matapos kumain ay katumbas ng pagsisigarilyo ng sampung sticks ng sabay-sabay. Gayun din, ang paninigarilyo ay partikular na nakakaapekto sa irritation ng intestines. Gumagana ang digestive system sa buong katawan at ang nicotine ay nagbubuklod sa oxygen sa dugo dahil mas madaling masipsip ito. Nagbabala ang mga siyentipiko na ang isang sigarilyo pagkatapos kumain ay kapansin-pansing nagpapataas ng panganib ng cancer sa bituka at cancer sa baga. Number five. Pagkain ng prutas. Ayon sa isang nutritionist, ang mga sariwang prutas ang pinakamalusog sa lahat ng pagkain. Ngunit kapag kinain mo ang mga ito pagkatapos kumain, nahahalo ang mga ito sa kinain na pagkain at mapupunta ang atensyon ng sikmura natin sa prutas sa halip na sa heavy meals na una nating kinain. Maaari itong magdulot ng mga problema sa pagtunaw at mabago rin ang nutritional value ng pagkain na iyong kinain. Bawal din kumain ng kumain hanggat hindi pa natutunaw ang mga nauna mong kinain upang hindi ka maimpatso. Number six. Magpaluwag ng sinturon. Mahihirapang maglakbay ang pagkain sa patutunguhan nito at sinasabing nakakapilipit ng bituka kapag pinaluwag kaagad ang sinturon. Bago pa lang kumain ay tanggalin na ang sinturon kung alam mong mapapasabak ka sa matinding kainan. Number seven. Exercise. Bawal matagtag ang iyong katawan sa pamamagitan ng pagtakbo, pagbibisikleta at pagbubuhat ng mabibigat kung ayaw mong magka-appendicitis. Ang mga tao ay naglalakad kaagad pagkatapos kumain, na may pag-iisip na makakatulong ito sa kanila na madaling matunaw ang pagkain, ngunit ito ay isang myth. Maaari kang maglakad-lakad pagkatapos kumain, ngunit pagkatapos lamang ng hindi bababa sa kalahating oras dahil ang pagkain ay nangangailangan ng oras sa iyong tiyan upang bumaba ang iyong kinain.
Nalaman ng isang pag-aaral na inilathala sa Journal of Gastroenterology and Liver Diseases noong Marso na ang paglalakad ay nagpapabilis ng panunaw ng labing apat na porsyento ng walang anumang ulat ng acid reflux o heartburn. Mabisa rin ang pag-inom ng warm water o tsaa pagkatapos kumain. Dahil nakakatulong itong panatilihing gumagalaw ang mga bagay sa buong G I tract, lalo na kapag kumain ka ng mga pagkaing may mataas na fiber. Ito ay tradisyonal at matagal nang ginagawa ng mga karatig na bansa, kabilang na ang mga Chinese at Japanese. Ang nararamdamang pagod pagkatapos kumain ay normal na lamang sa isang tao dahil ibig sabihin nito, sumasang-ayon ang ating katawan sa pagtunaw ng ating mga kinakain. Samantala, ang pakiramdam na palagi kang inaantok o napapagod matapos kumain ay may ipinapahiwatig din na iba't ibang klaseng sakit tulad ng anemia, diabetes, sakit na celiac o hindi aktibong thyroid at sleep apnea. Upang makatiyak sa iyong kalusugan, mainam na kumonsulta sa doktor para mapayuhan at mabigyan ng angkop na gamot. Dahil abala tayo sa maraming gawain, kumikilos agad tayo pagkatapos nating kumain. At marami rin sa atin ang hindi nakakaalam sa masamang epekto ng agad na agad na pagkilos matapos ang isang masarap na pagkain. Marami ng mungkahi ang mga eksperto sa kalusugan tungkol sa kung ano ang dapat at hindi dapat gawin pagkatapos kumain. Upang maayos ang pagtunaw ng iyong mga kinain, kailangan hayaan mong dumaloy ang iyong dugo patungo sa iyong tiyan. Para makasiguro na maiiwasan ang mga nabanggit na problema, magpalipas na muna ng isa hanggang dalawang oras bago ipagpatuloy ang mga ginagawa. Isulong po natin ang kahalagahan ng herbal at natural medicine. Ingatan po natin ang ating mga sarili. I-share po natin ang impormasyong ito para sa kaalaman ng ating mga kaibigan at mahal sa buhay. Huwag mo na rin kalimutan mag-subscribe para updated ka sa lahat kong videos. Diyos mabalos, thank you for watching Go Organique.